Hello mga idol, for today's video mga idol ay tayo maglalatag ng mga idol ng purlins mga idol sa ating framing ng ating bubong mga idol. So yan mga idol, amin nilatag mga idol. Yan pala mga idol ay unang ginawa ko mga idol ay nilagay ko muna ng purlins connector mga idol para ako di mahirapan mga idol kasi ako lang isa mga idol mag-welding dyan mga idol.
So yan na mga idol. Ay latag na natin ating no purlins.
Tiken?
Oo.
Ha? Ay, yung tubular.
Welding natin yan. Madali mga idol mag-welding mga idol kapag mayroong purlins connector, di ba? Patong ng patong lang tayo dyan tapos welding ng welding. Hindi na usos yan mga idol. Kaya nakakatulong din sa welder yan. Safety ang welder dyan. Hindi na kasi usos yung mga tubular natin pinapatong eh. Kasi meron tayong parang stopper. Ang tawag na ng ating nilagay dyan ay purlins connector. So yun na mga idol. Ilatag natin mga idol ang ating lahat na parlina or purlins. Ayan. So ready to welding na po mga idol. Ayan. Pare-pares na mga idol ang sukat niya, no. Kasi meron tayong nilagay na liting dito sa gilid. Ayan. Diretso mga idol yan, no. Tuwid na tuwid yan mga idol. Ayan. So kung napapansin niyo mga idol, yan, lahat yan mga idol meron na yung purlins connector. Ayan, kasi nilagyan natin yan kanina. Ayan, nakapatong na lahat mga idol, di ba? Napakaluwan mga idol mag-welding dyan kasi hindi na mag-us-usin natin mga parlina, mga purlins. O, di ba? Safety safety ang welder dito. Kasi doon tayo tutungtong sa parlina natin pinatong. Ayan, nagsisilbing stopper na rin ito mga idol, oh. Eh, walang us-us yan mga idol. So ngayon mga idol, dito natin i-welding mga idol. Ayan. Diyan naka-welding mga idol ang ating parlina sa ating ginawang connector. Ayan. Dito sa gilid yan. Ayan. Kaya matibay mga idol, matibay mga idol to. Bukod naman ating welding dito sa gilid. Ayan. Atin din i-welding sa gilid yan. Kaya walang kauga-uga yan mga idol. Ang ating pagkakagawa mga idol sa ating
sa ating framing ng ating bubong.
Ngayon mga idol, ating i-welding mga idol dito. Yan. Napakaluwag mga idol mag-welding mga idol kapag meron tayong ilalagay na purlins connector. Ayan. Dito yung mga butas mga idol ng ating tubular. Kasi makapal ang ating weldingan. Ayan, oh. Saka ito ang nagsisilbing ano mga idol, pampatibay sa ating parlina o purlins. Kasi naka full wheel talaga siya dito sa gilid niya, no? Kung kayo gumawa mga idol ng framing mga idol ng iyong bahay gamit ang tubular mga idol, kailangan lagyan nyo ng purlins connector. So ayan mga idol, di ba? Sa kabila. Napakatibay mga idol to. Pulido mga idol natin ginagawa. Yan.
Yan, so naka-welding din dito mga sa gilid na yan. Dito, naka-welding din dito, dito. Saka dito. Yan, naka-welding lahat yan. Saka dito din sa gilid mga idol, naka-welding po yan mga idol. So kung kayo baguhan lang mga idol sa ganitong trabaho mga idol, baguhan lang kayong welder, yun po ang inyong gawin mga idol. Ayan. Meron siyang ano, purlins connector. Bukod sa matibay mga idol, maaluan kayong magwi-welding kasi ang inyong tutungtungan hindi nadudulas pababa. Kasi meron na siyang stopper na nakalagay. Yung nilagay natin na purlins connector, di ba? Walang ka-hasil-hasil mga idol. Di tayo mahihirapan dyan pag ganyan natin mga diskarte. Ayan. Kung kayo baguhan mga idol ngitong trabaho, ay panoorin mo mga idol nang tapos mga idol ang ating video mga idol. Makakuha ka dito ng ano, idea mga idol sa ating ginagawa mga idol kung ikay welder. So kung nagustuhan mga idol ating video mga idol, huwag mo kalimutan i-share mga idol para palagi kang updated sa ating mga video. At saka mapapanood din ng marami mga idol ang ating video. So kailangan mga idol, kung kayo'y mag-welding mga idol ng parlina mga idol, kailangan naka-layout na lahat mga idol. Ayan. Sukatan na nito yung bulada. Oh, kung ang bulada natin ay 1 meter, 1 meter ang ating sukat doon. So ating tatansyan dyan, papunta doon sa dulo, 1 meter din yon. Ayan. So pantay-pantay na mga idol, pantay-pantay na ang dulo niyan. Ayan. So ngayon, dahil pantay na yan, nakalayout na ng tama. So ngayon, puro welding na natin gagawin yan ngayon. Yan. Welding na tayo ng welding dyan. Kasi lahat po yan, naka-align na ng tama. So wala tayong ibang gagalawin dyan, kundi puro welding tayo dyan. So ganoon kabilis mga idol ang ating proseso kapag ang ating diskarte ay ganito. Ayan. So bukas naman ay yan ating gagawin. Pag na-welding lahat natin to lahat ng ating parlina, so maglalagay tayo dito ng sanipa. Ayan. Kaya walang ano yan. Sanipa na mga idol ang mag ano yan mga idol. Magdagdag ng bilang dito sa ating purlins. Kasi ating sanipa dyan ay si purlins lang mga idol. Ayan. Kaya yun ang kalibil dito. Ito, ang ating sanipa dun sa dulo. Ayan. Basta lang natin ito lalatagan bukas mga idol ng sanipa. Kasi maganda na ang ating pagkaka-align. Nasa eskwela ng mga idol yan. Kaya pipilitin talaga natin ang ating framing na eskwalado para di tayo magka-problema kapag tayo nagro-roofing, nag-install ng color roof. So, yun lang mga idol ang ating maibahagi sa inyo na diskarte sa pag-building ng ating roofing framing.
So, ayan na po mga idol. Ako lang may isa mga idol nag-welding mga idol dyan. Kaya medyo Pagod na pagod tayo dyan mga idol. Kasi aking helper mga idol ay nag-absent at nagkuha ng lisensya. Kaya yun, solo life si Kasolido. Pero okay lang mga idol. Kahit pa paano ay meron naman akong katulong ito, yung dalawang nagpa-plastering. Ayan. Minsan tumatawag naman ako ng tulong sa kanila. So yun na po mga idol ang aking ginagawa mga idol. Talagang kung nakikita nyo, napakalaw ng welding mga idol. Kasi meron tayong nilagay na stopper mga idol sa ating purlins. Hindi tayo nahihirapan mga idol maghanap pa ng mga tungtungan. Kasi ang ating tutungtungan mismo, yun pong purlins nating nilagay. So safety po tayo dyan mga idol kasi hindi yan uus-us. Kasi meron na nakalagay na purlins connector. Kaya yun na po ang the best mga idol. Kung meron tayong diskarte na ganyan mga idol. Hindi tayo mahirapan mga idol. Kasi kung wala tayong, kung hindi tayo madiskarte sa ating trabaho, ay talagang mismo tayo ang nagpapahirap sa ating sarili. Kaya diskarte lang talaga mga idol, ang kailangan mga idol sa ganitong trabaho. Kaya kung ikaw ay baguhan lang, panoorin mo ito mga idol, ang aking video. Simula hanggang matapos mga idol. Ikay makapulot dito ng mga idea or pamamaraan kung paano mga idol mapabilis ang iyong pag-welding at papaano mapatibay ang iyong pag-welding tungkol sa ating framing ng ating bubong. At kung ikaw idol ay hindi pa nakapalo mga idol sa akin mga idol, mag-follow na. Huwag mo nang patagalin mga idol para ikay palagi updated mga idol sa aking mga video na ina-upload mga idol. At para ikay makasubaybay mga idol sa araw-araw kong ginagawa mga idol. Marami ka dito matutunan mga idol kung ikay laging manonood mga idol sa aking mga video mga idol. Kasi ako'y nag-upload ako mga idol para mapapanood din ang aking mga kaibigan, kapatid mga idol, ang aking mga ginagawa mga idol. Kasi kung ikaw hindi pa nakaranas gumawa nito, kung napapanood mo ito, makakuha ka mga idol at magkakaroon ka mga idol ng idea, no? At lakas ng loob kung paano gumawa. Kung sakali ikaw ay gagawa ng iyong bahay, ay pwede mo na pangahasan mga idol. Kasi meron ka ng alam sa pag-welding mga idol, kung paano mag-trusses mga idol, o magkabit mga idol ng trusses, no, na gamit ang ating C-channel at saka tubular. At gusto ko lang talaga mga idol, ibahagi lahat mga idol ang aking mga natutunan mga idol sa aking pag-construction mga idol. Kasi yun lang mga idol ang aking maitutulong mga idol sa aking mga kapwa ng mga construction worker, welder, panday, mason. Kasi napakahirap mga idol ang isang labor lamang, no? Kung gusto mo umangat mga idol ang iyong sahod mga idol, magsikap ka. Katulad sa aking pagsisikap mga idol. Noon ako'y labor lang din mga idol. Pero ako'y nagsusumikap mga idol para tumaas ang aking sahod. Kaya kung ikaw ay labor ngayon, sikapin mo mabuti mga idol na maging skilled ka. Dagdagan mo ang iyong alam para tumaas ang iyong sahod.
So ganito po mga idol ang aking pagkaka-welding, oh. Yan. Naka-welding din sa gilid. Yan, dito sa gilid. Ayan. Yan, naka ano talaga, full weld talaga mga idol yan, oh. Kaya malaking tibay mga idol kung meron tayong nakalagay na connector. Purlins connector. Ayan. Yan, oh. Diba? Napakalaki tibay mga idol yan.
Gawa nitong ating purlins connector na nilagay. Ayan mga idol. Thank you for watching. Follow and share. God bless.